Ito ni sabawan. Yeah, sa kalamunggay para among isabaw sa isda.
Gamay ba?
Ito na yun guys, ang luto natin isda. Plus ano.
Wala sa bagay sabi si ate.
Hey guys! For today's video, yan. Chocolate muna yung tubig natin guys. Yes, for today's video guys, punta muna ako sa bahay. Ah, uh, yun, uwi muna. Para tingnan nyo ano yung yung pinagawa ko sa bahay. Plus, magluluto tayo, doon muna tayo. Bye! So yun, before ako uwi ng bahay, bili muna, bili muna ako ng isda. Palutuin doon. Saka, ano na doon? Mas paganda, no, doon muna ako mag-lunch. Yan. Para makita yung bahay namin guys. Ah, guys.
What's that? No, gwapa kayo, mama.
Pila kilo ani?
Gwapa kayo mga isda. two hundred, baruto, baruto. Wa dong ah. Labay na lang sa dagat dong. Tamban, gwapa tamban.
Kani raw? Isa.
Kari oh, gwapa po ni. Kano, gwapa lami kay ukon.
Pilang tamban?
one twenty, eighty ang gahapon, no, gwapa pa kay eighty. Kada ray nabilin. Pila ni sir, isa?
Isa.
Gwapa kayo.
Tamban lang pala yung isa. Kani, kani.
Hmm, para bago mo.
Hmm. Ay, gwapa nga ito.
Oh, oh.
Tingin ko ani.
Tang lang sir.
Ayun guys, nana ko sa bukid. Hi!
Hello, kumusta?
Kau mo isda?
Natay mo muloy, oh.
Ha? No ko.
Ba magadili mga pobre kita na di lugar tagaon mabulahan man kaya nani dalan minimo.
Pangit man.
Na, ay pangit ka kulang mo baon. Tapos sa maniyo pa ko gani tapos.
Guys, muna na yung balay. Adi, klaro. Yan, oh. Muna ni ang bukid. D J ako. So, muna ni ang bukid, guys. Hmm. Pakita dire. Ah, uh, diba? Pili lang lingkod-lingkod dire.
Di na manda ang ilang barkada kagabi.
Ah.
Yan na kami nani.
Uh, dire lugar mo mana na sa kuan.
Ha?
Mm, gabi eh.
Ayan na abang.
Nakakanta diya.
Well, diri sa bukid guys, magluto tag isda. Ato ni sabawan. Yan. Nako naglag karon sa bukid. Yan, oh, sige. Ya, ka sa kalamunggay para among isabaw sa isda. Ay, be. Yan. Sa na na. Daga na kay na. Isabaw na to guys sa isda. Ah. So pwede na na siya matuan.
Tingnan na yan ako magulong sila, baby.
Hindi na lang kata mag-internet.
Kuya sa doy.
Ay, lo, uy. Taas na kayo ng five hours. Yang kalamunggay. Sa mong bukid.
Tingnan ako gumugana.
Hmm. Klaro ko, dili against the light. Pila ta kabuk? one, two, three, four. Ikaw, mama, tatay.
Di man kay ka maklaro eh.
Di ko klaro. Dito ba?
Sirina ra.
Dili ba? <laughs> Ana. Prito ni uban. Isda ba?
Ah, pila nang
Si mama, si tatay, si Maris, ako upat ka buhok. Upat ka isda.
ay, nagsugod na na eh.
Upat ka isda. Prito ni uban.
Ay, Eric, kanong ba pa maprituwa man. Ugma na tanong ba?
Wala na eh. Duha ka klase ang sudan. Tamba na may, tamba na niya. Ano boy? Wala himbis ani ba? Yan guys, amo ni siyang hindi sa ako sa tulawon. Kalamunggay ako binugasan ng kalamunggay kay abog ba na yung
Mm, abog na sila.
Hugasan natin yung malunggay. Kaya abog ya diri guys. Apa naglungag kanon de? Pare bugas.
Ito kung naluag ang mid. O, mo ato tanan. Labi kalibugat ang nila.
Kamu ka bugas mo. Yan guys, ito yung lutuin natin. Isda plus malunggay. Hmm. Ay, nakaptanaw.
Tuba niya tag bukid ay natungtong ng kalwa. Bukid. Tanaw kaya.
Kosa nay.
Ay, naktunura. Ito na.
Manay palong na nay.
Hmm, kailangan. Taklob ani. Nice na.
Ito sa mantika. Sakit kayo.
Yan, maguna i- Check natin guys kung mala na ba ang kanon. Okay na. Naano lang yung apoy. Kumukulo na. Lagyan natin yung okra. Ito din. Sangkap.
Ito na. Lagyan natin yung isda. Ang dami-dami isda. Ito. Hindi namin kinuna ng ano guys, dahil presko pa naman. Asin. Then vetsin. Cut na. Ang pamilyar ang ako nadunggan. Or green damage. <laughs> Yan na, lagyan natin kalamunggay. Idulit na nilit. Oh. Yan. Kailan na dapat yan. Yan na. Ito na yun guys. Ang luto natin isda. Plus ano. Isda, tinola. Yan. Kainan na. Makita lang na sa bukid.